Sa gitna ng mga hamon ng buhay, nabigyan ngayon ng pag-asa na magkaroon ng mas maliwanag na kinabukasan ang mga kabataan sa Pangasinan. Sa tulong ng Pangasinan Polytechnic College o PPC, nabibigyan ng pagkakataon ang mga estudyanteng makapagtapos ng pag-aaral. Itinatag ang PPC sa layuning abutin at bigyang solusyon ang matagal nang suliranin sa edukasyon. Para kay Governor Ramon V. Guico III, hindi dapat maging hadlang ang kahirapan sa pag-abot ng pangarap. Isa sa mga patunay ng tagumpay ng proyektong ito ay si Precious Jillian Mariano, isang scholar ng PPC.
As I was studying here in Pangasinan Polytechnic College, it was life-changing po para sa akin kasi I saw a lot of fellow aspiring and talented students na gustong makapagtapos po talaga ng pag-aaral nila. And despite the financial struggles, and it is evident po talaga na itong Pangasinan Polytechnic College is inalis niya yung hindrance sa aming mga students na hindi kami makakapag-aral dahil lang wala po kaming pera or hindi kayang i-afford ng family namin yun.
Bukod sa libreng matrikula, inaalalayan din ng PPC ang mga estudyante sa iba pang gastusin tulad ng school supplies at iba pang pangangailangan sa pag-aaral. Kaya naman, malaking ginhawa ito sa mga magulang na hirap magtaguyod ng pag-aaral ng kanilang mga anak.
Thank you to our Honorable Governor Guico. Madami po kaming mga estudyanteng natutulungan niyo po para makapag-aral po ng libre and hindi po hindrance sa amin yung kahirapan po namin sa buhay.
Sa ganitong hakbang, hindi lang basta paaralan ang naitatag, kundi isang simula ng bagong kinabukasan para sa marami, lalo na sa mga kabataan sa Pangasinan. Valerie Dismaya, RNG News.